Kumusta, mahal na mga manonood? Maligayang pagdating sa isa pang video mula sa aming channel, kung saan ginalugad namin ang mayamang tapiserya ng pananampalataya at kultura sa Pilipinas. Ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa isang sentral na figura sa debosyon ng Katolikong Filipino, ang Santo Niño. Nagsimula ang kasaysayan ng Santo Niño sa Pilipinas noong 1521, nang ibalik ang imahe ng sanggol na Jesus ng mga eksplorador na Espanyol sa pamumuno ni Ferdinand Magellan. Ang maliit na estatwa ay regalo kay Reyna Juana ng Cebu pagkatapos ng kanyang pagbabalik loob sa Kristyanismo. Simula noon, ang Santo Niño ay naging isang simbolo ng pananampalataya at isa sa mga pinakaginagalang na ikon ng relihiyon sa bansa. Isa sa pinakatanyag na pagdiriwang bilang parangal sa Santo Niño ay ang Sinulog Festival na ginaganap taon-taon sa Cebu. Ang kaganapang ito ay umaakit sa milyon-milyong deboto at turista na lumahok sa mga prosesyon, sayaw sa kalye, at misa, lahat bilang parangal sa sanggol na Jesus. Ang isa pang malaking selebrasyon ay ang Santo Niño Festival sa Tondo, Maynila, na pinagsasama-sama rin ang mga tao sa mga gawain ng debosyon at mga pagdiriwang ng kultura. Ang debosyon sa Santo Niño ay hindi lamang isang taunang kaganapan, ngunit isang mahalagang bahagi ng pang-araw-araw na buhay ng maraming Pilipino. Ang mga pamilya ay madalas na may mga altar na nakatuon sa Santo Niño sa kanilang mga tahanan, at marami ang naniniwala na ang maliit na imahe ay nagdudulot ng proteksyon at pagpapala. Sa video na ito, lalalim ang ating pag-unawa kung paano naipasa ang mga tradisyong ito sa mga henerasyon, at kung paano ito patuloy na hinuhubog ang relihiyon at kultural na pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Samahan kami sa pagtuklas ng mga ritual, personal na kwento ng pananampalataya, at mga epekto sa kultura ng walang hanggang debosyon na ito. Salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel, i-like ang video, at i-activate ang bell para makatanggap ng mga notification sa aming susunod na content. Sa susunod na.